Nagsusumikap ngayon ang pamahalaan upang masigurong madaling makahanap ng trabaho ang uh, senior high school graduates. Yan ang ulat ni Kenneth Paciente.
Taong twenty twenty-two nang graduate sa senior high si Aaron. Upang makaipon, naghanap siya ng part-time job pero bigo dahil hindi swak ang kanyang kwalifikasyon.
Yung reaction nga po ng papa ko yun na galit po kasi siya, sabi niya parang ano, dadagdagan pa ng ilang years yung ano, tapos yun po, wala rin po agad na trabaho.
Ang bagay na yan ang nais matugunan ng pamahalaan, kaya ang DepEd, TESDA, CHED at DOLE nagkasundo sa dalawang joint memorandum circular upang matiyak na madaling makahahanap ng trabaho ang graduates ng senior high school. Kabilang rito ang libreng assessment sa mga senior high school graduate para makakuha sila ng sertipikasyon at agad na ma-employ. Ayon kay Senator Win Gatchalian, natuklasan nilang kahit natapos ng isang estudyante ang Technical Vocational Livelihood Track o T V L, walang assessment na patunay na pumasa o natapos ang T V L kaya hindi natatanggap sa trabaho.
So how come they're not being assessed? No? Um, the cost of assessment varies from one thousand pesos all the way to five thousand pesos, depending on the course. So for a senior high school student, and for a parent who has a senior high school student, dinagdagan mo na nga ng two years, pagagastusin mo pa kami doon sa assessment nila.
Popondohan nito ng nasa five hundred thirty-eight million pesos mula sa twenty twenty-four General Appropriations Act. Nilagdaan din ang isa pang circular na magsasama sa T V E T sa lahat ng senior high school tracks para matiyak na magkakaroon ng mga graduate ng industry-relevant skills para masiguro ang kanilang employability.
By embedding T V E T in the senior high school, bibigyang pansin ako talaga kung paano gumalaw ang, ang TechVoc. Pa-, pasok ko siya doon sa education sector natin. Tapos, pangalawa po, yun yung pagbibigay nga ng free assessment to our learners that will help emphasize the role of T V E T in nation building.
Ayon naman sa DepEd, hindi ito makakaapekto sa pagre-review nila para sa curriculum ng senior high school.
Actually, maganda nga yung timing because isasabay natin siya dito sa ating uh, review ng senior high school curriculum. Ang mangyayari po, magkakaroon ng T W G, uh, tapos i- pagpaplanuhin kung saan exactly i-embed yung mga T V E T, no, across all tracks.
Isinusulong na sa Senado ang Batang Magaling Act na nagtutulak sa institutionalization ng assessment ng senior high school graduate at pag-atas sa Civil Service Commission na maging prioridad sa hiring ang mga nagtapos ng senior high school. Kenneth Paciente para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.